Ang lagi
Hello po. Magandang gabi po sa ating lahat.
Hindi ko makita ang
Una, salamat po sa Diyos at pinapagaling niya po ang aking sakit. Kaya lagi ko pong kasama to, ang aking Bible. Kasi sabi nga po sa biyan, nagpapagaling ang nagpapagamot, ang nagpapagaling at bumubuhay ang salita ng Diyos. Kung gumagawa ka ng mabuti sa iyong kapwa at umiibig ka sa iyong kapwa na, ma- na malinis. Lagi natin isipin ang pagtulong sa ating kapwa. Ang buhay ko po, hindi ko po alam kung hanggang kailan. Kung ito po'y duduktungan ng Panginoon, salamat po sa Diyos. Siya lang po ang pwedeng magbigay sa atin ng buhay. O kung kanya man tayo ay kunin, huwag po natin ito dadamdamin. Kasi lahat po tayo doon pupunta. Kinukuha niya lang po yung dapat na mauna na. Kaya tayong lahat, magkaibigan, magkakilala, magkapatid, magka-friend, lagi natin isipin na ang Diyos ay mahalaga sa ating buhay sa araw-araw. Kahit hinihingal ako, gusto kong sabihin sa inyo na mahal tayo ng Diyos. Hindi niya tayo pinapahirapan dahil makasalanan tayo. Pinahihirapan niya tayo para lagi natin siyang alalahanin na lagi siya nandyan at kailangan natin siya sa ating buhay. At sana po, Panginoon, huwag niyong pabayaan ang aking pamilya at ganoon din po ang mga kapatid natin, ang mga ating mga kaibigan. Sana po lagi kayong magdasal para lagi kayong gabayan sa araw-araw. Muli, salamat po sa inyo, lalo na po sa mga tumulong po sa akin. Maraming salamat po. Hindi ko na po kayo maisa-isa. Hinihingal po kasi ako. Pero isa lang masasabi ko, napakabuti ng inyong puso at gabayan kayo palagi ng Diyos. Tinataas ko po ito sa pangalan po ng inyong anak na sa Panginoon Diyos. Ah, Amen. Bye-bye po.